Narito ang iba pang balita sa Visayas, hatid ni Alan Domingo.
Nakuryente ang limang taong sakay ng isang truck sa Minglanilla, Cebu. Magde-deliver sana sila ng container sa isang construction site nang masagi ang linya ng kuryente sa lugar. Agad na isinugod sa ospital ang mga biktima. Nagpapagaling na sila ngayon. Naayos na ang nasirang linya ng kuryente. Namatay sa pamamaril ang isang lalaki sa Dingli, Iloilo. Suspek ang kanyang biyenan. Base sa investigasyon, matagal nang may alitan ang suspek at ang biktima. Ayon naman sa suspek, nauna ang biktimang umatake sa kanya gamit ang isang patalim, kaya ipinagtanggol lang niya ang kanyang sarili. Naharap sa kasong homicide ang suspek. Nababahala ang mga residente sa Jagna, Bohol dahil sa mga nadiskubreng bitak sa lupa. Matapos ang sunod-sunod na pag-ulan, nakararamdam daw sila ng kaunting pagyanig sa lupa. Ayon sa Jagna Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, pitong talampakan ang lalim ng mga bitak at may habang isang daang metro. Sa ngayon, sa kani-kanila munang mga kamag-anak, nakikitulog ang mga apektadong residente. Alan Domingo, Nagbabalita, Pilipinas.